Yes, good noon mga kadakers. Good noon. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, nakatipid po tayo sa water pump ngayon dahil hindi po tayo nag water pump dahil sa malaking uh, puno po dito sa ating nilalagyan, uh, puno ng kahoy na nara. So nakatipid po tayo ngayon dahil malilim po dito at malamig yung tubig. So sa mga bago pa po mag-alaga ng itik, ito po yung pinakadelikado sa pag-alaga natin ng itik. Kapag masyadong mainit ang panahon sa tanghali at wala po tayong malagyan na malamig na tubig. Kapag ang tubig ay mainit, yan po ang sanhi ng pagkalumpo ng mga alagang itik natin. So kapag mayroon tayong makikita na tulad nito, uh, isang puno ng kahoy, uh, nilagyan ko lang ng tambak yung kanal. So mayroon ng tubig silang pagliguan sa tanghali mga kadakers. At nakatipid tayo ngayon dahil hindi po tayo gumasto ng water pump. Pero mga kadakers, kung wala kayong makukuha ng tubig na inyong i-water pump na para paliguan nila, dalhin nyo lang ang inyong mga itik kadakers sa mga malilim na lugar at ikulong ninyo sila sa net at mag-igib na lang kayo ng tubig na para pang inom nila. Yan po ang solusyon para makapagpahinga tayo sa tanghali at hindi po sila malumpo, hindi po sila mamamatay sa sobrang init. Pero kapag mayroong kanal na malaki, so dalhin nyo ang mga alagang itik ninyo doon upang makapaligo sila at hindi sila malumpo. Yan lang po ang pinaka importante sa pag-alaga nat natin ng mga itik mga kadakers. So sa nagtatanong po sa akin kung ilang piraso yung alagang itik natin, ah, seven hundred plus po mga kadakers.
So hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much sa inyong lahat sa palaging pagsubaybay. Thank you for watching.